Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Uh, happy Sunday po sa ating lahat mga kaduckers. At sa nagtatanong po sa akin kung araw-araw ba bigyan ng vitamins ang ating mga alagang itik. So, yes po mga kaduckers, araw-araw po nating bigyan ang ating alagang itik ng vitamins. Sa tuwing hapon po tayo maglagay ng vitamins sa kanila para mainom po nila ang ating binibigay na vitamins. So, magdepende po yan sa panahon mga kaduckers. Kapag halimbawa maglagay tayo ng mga vitamins sa ating alagang itik sa tuwing hapon, pero kung umulan, uh, medyo konti lang po ang ating tubig na ilagay dyan mga kaduckers. Kung halimbawa maglagay kayo ng tatlong galon na tubig sa tuwing ating init ang panahon, kapag umuulan, lagyan nyo lang po ng isang kalahati na, na galon yung itubig nyo sa ating mga alagang itik. Pero yung dosage na ilagay mo ay steady lang po yan mga kaduckers. Kung halimbawa naglagay kayo ng vitamin sa isang galon na tubig ay tatlo. Tatlo lang din ang ilagay nyo. So ganyan lang mga kaduckers para maubos po nila ang kanilang uh, tubig na nilalagay natin na may vitamins. Huwag nating damihan kapag umuulan kasi hindi sila masyadong umiinom ng tubig kapag umuulan sa gabi. Ang tubig lang po ang inyong uh, bawasan. Pero yung dosage po ng vitamins na nilalagay ninyo, steady pa rin mga kaduckers. At huwag kalimutan lagyan ng kunting feeds sa tuwing gabi. Yan ang sekreto dyan.
Sa tuwing mainit ang panahon, gisa natin ng kwan, uh, feeds sa hapon para hindi sila maninibago kasi pinapaka, pinapainom natin sila ng feeds sa tuwing gabi. Sa tuwing hapon, kung halimbawa mainit ang panahon at walang tubig, hindi yan sila mabubusog. So kailangan nating alalayan ng feeds para steady po ang kanilang taba hanggang sa dumating ang ulan. So ganyan lang mga kaduckers. Uh, thank you very much sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa mga O F W diyan sa Jeddah, uh, Riyadh, at sa buong mundo, at sa lahat ng mga O F W na nag-subscribe sa akin. Thank you very much sa inyong suporta. Hanggang dito lang muna. See you next vlog.